Magandang araw sa iyo, batang determinado. Bagong aralin, bagong kaalaman ang mapapasa iyo. Ating tatalakayin ang pagsulat ng sulating di formal, formal, liham pangangalakal at panuto. Tara, sabay-sabay nating alamin ang paggawa nito. Pagsulat ng sulating di formal, formal, liham pangangalakal at panuto. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o M E L C na nakasusulat ng sulating di formal, formal, liham pangangalakal at panuto. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsubok. Panuto, pag-aralan ang mga larawan at isagawa ang kasunod na gawain. Gawin ito sa sagutang papel. Unang gawain, ano ang mga ideyang ipinakikita sa bawat larawan? Isulat ito sa sagutang papel. Pangalawang gawain, mula sa mga ideyang isinulat mo sa bawat patlang, sumulat ka ng isang maikling sanaysay. Isulat ito sa sagutang papel. Kumusta? Binabati kita at naisagawa mo ang mga gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, basahin ang maikling sanaysay. Piliin ang mahahalagang ideya na nakuha mo sa sanaysay. Magtala ng limang datos at isulat sa sagutang papel. Halina't sabay nating basahin ang sanaysay. Tunay na Kaibigan. Akda ni Radson Mendoza galing sa matabang utak dot net. Ito yung mga taong kahit kailan hindi mawawala sa iyo. Sila yung mga taong alam ang kahinaan mo pero hindi nila gagawin ito para lang makalamang sa iyo. Ang tunay na kaibigan ay ang mga taong kahit hindi ka laging kinakausap dahil sa meron din silang kani-kanilang buhay, mararamdaman mo sila sa mga oras ng kagipitan at pangangailangan. Nakakatuwa ang mga kaibigan na biglang nagpaparamdam. Ang saya kasi hindi mo inasahan na magiging ganon sila. Ang tunay na kaibigan ay ang mga taong masasandalan mo, mga taong mapagsasabihan mo ng problema kapag may problema ka. Sila ang payong nasasalo sa ulan ng problema. Ang bangka na masasakyan mo sa agos ng problema. Intindihin mo sila para intindihin ka rin nila. Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero kayang-kaya, di ba? Kasi magaling ka.
Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang ating bagong aralin, ang pagsulat ng sulating di formal, formal, liham pangangalakal at panuto. Ang pagsulat ay isang makrong kasanayang pangwika at isang paraan ng pakikipagtalastasan ng manunulat sa mambabasa. Gampanin ang pagsusulat na ipabatid sa target na mambabasa ang mensaheng ipinararating ng teksto. May dalawang uri ang pagsulat, ang sulating formal at sulating di formal. Ang sulating formal, ito ay nangangailangan ng puspusang pananaliksik at pag-aaral. Maayos ang pagkabuo at binibigyang pokus ang impormasyon o mensaheng nais ihatid dahil komunikasyon ang pangunahing layunin ng ganitong sulatin. Halimbawa, liham pangangalakal, panuto, memorandum, plano, proposal, patakaran at mga tuntunin, advertisement. Pangalawa, sulating di formal. May kalayaan ang manunulat na talakayin ang paksang kanyang nanaisin. Walang tiyak na balangkas at pansarili. Ito ang pinakagamiting uri ng sulatin ng mga bata dahil nagagawa nilang iugnay ang anumang paniniwala, pag-iisip o di kaya'y tungkuling taglay nila sa kanilang sarili. Halimbawa, sanaysay, diary o talaarawan, shopping list, pagbati, tala, tambuhay, mensahe, journal, liham at dialogo. Tatalakayin natin sa bahaging ito ang mga halimbawa ng sulating formal tulad ng panuto at liham pangangalakal. Panuto, ito ay mga tagubilin, gabay o direksyon sa pagsasagawa ng mga gawain. Ito ay kailangan sundin upang maging tama, tiyak at maayos ang mga gagawin. Nakatutulong din ito sa mas mabilis na paggawa. Halimbawa ng panuto, ilagay ang kanang kamay sa kaliwang dibdib habang inaawit ang lupang hinirang. Pangalawa, isulat ang inyong pangalan sa unang guhit sa bandang itaas ng inyong papel. Sa ikalawang guhit naman ay ang inyong baitang at pangkat. Liham pangangalakal. Ito ay liham na ginagamit sa mga tanggapan at sa mundo ng kalakalan. Ito ay mahalagang instrumento ng komunikasyon sa pagitan ng mga mangangalakal at ng kanilang mga customer o iba pang taong nais makipag-ugnayan sa kanila. Sa ganitong uri ng liham ay kailangan ang mga katangiang malinaw, maikli, magalang, tapat, mabisa, maayos at malinis. Mga bahagi ng liham pangangalakal. Una, pamuhatan. Nagsasaad ito ng tirahan ng sumulat at petsa kung kailan sinulat ang liham. Pangalawa, patunguhan. Binubuo ito ng pangalan at katungkulan ng sinusulatan, tanggapan o opisina ng direksyon ng sulat.
Pangatlo, bating panimula. Ito ay isang magalang na pagbati na maaring pinangungunahan ng Ginoo, Ginang, Binibini, mahal na Ginoo, mahal na Ginang o mahal na Binibini. Mahalagang angkop sa taong padadalhan ng liham ang bating panimula na ginagamit. Pang-apat, katawan ng liham. Ito ay naglalaman ng pinakamahalagang mensahe na nais ipabatid ng sumulat sa sinusulatan. Kung sa pagkain, ito ang sustansya na mahalagang makuha natin. Panlima, bating pangwakas. Kung mayroong bating panimula, mayroon din bating pangwakas. Ito ay ang bahagi ng pamamaalam ng sumulat. Nagtatapos sa kuwit. Lagda, ito ang buong pangalan at lagda ng sumulat. Ito ang halimbawa ng liham pangangalakal. Ngayong natalakay na natin ang bago nating aralin, maaari mo nang sagutin ang mga sumusunod na gawain. Para sa unang gawain, isulat sa kahon ang mga halimbawa ng sulating formal. Ilagay ito sa sagutang papel. Ito ang maaring mga sagot. Para naman sa pangalawang bahagi ng unang gawain, isulat sa patlang kung ano-ano ang mga halimbawa ng sulating di-formal ang nasa larawan. Piliin ang tamang sagot sa mga salitang nasa loob ng kahon. Kumusta? Ang sagot mo ba ay ganito rin? Ang husay mo! Para naman sa pangalawang gawain, isulat sa talaang matatagpuan sa ibaba kung saang hanay na bibilang ang mga sumusunod na impormasyon. Isulat sa sagutang papel ang sagot. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Para naman sa ikalawang bahagi ng pangalawang gawain, pag-aralan ang nasa larawan. Si nanay ay magluluto ng paboritong ulam ng kanyang anak, ang adobong baboy. Isulat sa guhit ang mga hakbang o panuto na dapat sundin ni nanay upang maging wasto at tama ang kanyang pagluluto ng adobong baboy. Isulat ang panuto sa sagutang papel.
Ito ay ilan sa maaaring mga sagot. Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang pagsulat ay isang makrong kasanayang pangwika at isang paraan ng pakikipagtalastasan ng manunulat sa mambabasa. May dalawang uri ng pagsulat, ang sulating pormal at sulating di pormal. Ang liham pangangalakal at panuto ay mga halimbawa ng sulating pormal. Ang mga bahagi ng liham pangangalakal ay pamuhatan, patunguhan, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas at lagda. Maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat. Paki-subscribe na rin sa isa ko pang channel, ang Mamang Lakwatsero. Maraming salamat ulit sa inyong lahat.